Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Mr. Elmer Cuarto, ang Farmers Activation Representative na nakasign po dito sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayong umaga po mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa area ni Mr. Gali Sali, kung saan po nakatanim ang ating bagong hybrid na kalabasa na ito po ay tinatawag natin na SUPREMA Gold. Ang SUPREMA Gold po ay isa po siyang hybrid na klase at matibay po ito sa pangungulot. Yung pangungulot po, yun po ang kinakatakutan ng mga pagtatanim ng mga kalabasa. So ito po ay talagang matibay po ito. Kung tingnan po natin ngayon ang kanyang appearance po ng kanyang mga dahon, ay wala po tayong nakita na pangungulot. At bukod pa dyan, ito po ay marami po itong mamunga. At simula po sa kanyang pagtanim, ang kanyang maturity days ay nasa 93 to 96 days po mga kaibigan. So, yun lang po. Kung meron po kayong mga katanungan, at pwede po niyo makatik sa aking cellphone number 0917-866-4096. Maraming salamat po.